Hello po, andito po tayo sa mga gabi para mag-harvest ng gabi dahil may order. Ayan. So, parang pangit yung tubo niya. Ayan. Mga bago na po ito dito. So, i-harvest po natin siya. Kasi may order. May order kasi dun sa palengke. So, magaganda din ang tubo. Ayan, mainit pa kasi para malinis doon, malinis ang doon, guys. Ayan, kuhanin ko na po yan ang mga dahon. Ayan, na-harvest ko na yung malalaking dahon. At yung mga gulang ay inilagay ko doon. Tapos, ayan. Ganyan po. Pinagpas ko yung mga luma at inilagay sa gilid. At pinagpas ko. Pero hindi ko talaga maubos, hapon na. So, hanggang diyan na lang. Hindi ko talaga siya maubos. Hapon na kasi. So, ayan, oh. Ayan. Yan ba? Paano, ano. So, at least malinis na siya. Ayun na. Wala nang matataas. Ayan. Hapon na. Ay, ayan. Pero marami akong nakuha. Ito ay mga gulang na. Hindi na pwede. Ayan siya, oh. Apat doon yun, oh. Dito tayo magkuha. Mahirap dito dumaan. Kasi maapakan ko yung gabi. So, ito po. Meron na ditong ano, natali. Ganito ang pag ano, para mabenta. Ito ay 20 pesos ang bigay ko, 20. So, 2, 3, 4, 5. So, sa 5, meron ka ng 100, 160 na to. 160. So, meron pa dyan, itatali ko na lang. Diyos ko, mga size na. So, punta ako dun sa ano, nito, ko sa ano. Nandito pa ako nagtataka.
So, ayan po, itatali ko na lang po ito. Itatali ko na lang siya. Ang bilang ko ay 20, minsan 21, 22, depende sa laki. Ayan. At itatali ko bago i-deliver sa tindahan. Kasi okay na. Ayan. Kaya ginaganyan ko po para pag sibol, malalaki ang dahon para ano. So, yan lang po. Sige po at itatali ko ito. Salamat sa inyo dyan. Ayan, salamat sa inyo sa pag-ano sa amin. Ganito pala ang kung may garden ka. Diyan ka makakikita kung hindi mo ibibenta. Diba? So, itatali ko na lang. Sana hindi ako abutan ng gabi. Ayan, kasi medyo madilim-dilim na. Ayan. So, ayan. Thank you so much po at hindi ko na ipapakita. Basta ito na yung natali ko. Iano ko na lang siya kasi nagmamadali ako. Tatali ko na lang yan at i-deliver dun sa ano, ating suki. Sige po, salamat sa inyong lahat. At this is Lory's Garden. Thank you so much and bye-bye. Salamat sa inyong pag-watch ng aking video at pag ng aking mga premiere. Bye-bye!